Saan yung kubo-kubo? Saan yung kubo-kubo banda?
Doon po sa baba pa.
Ah, ba, malayo pa? Ah, malapit na. Linaw oh. Linaw po. Bagong bayan na po ba ito, te?
Hindi.
Napsan pa? Santo Niño? Ah. Yan guys, Santo Niño pa daw to. Ayan, linaw ng tubig nila oh. Sana all. <laughs> Saan yung kubo-kubo? Saan yung kubo-kubo banda?
Doon po sa baba pa.
Ah, ba, malayo pa? Ah, malapit na. Linaw oh. Linaw po. Bagong bayan na po ba ito, te?
Hindi.
Napsan pa? Santo Niño? Ah. Yan guys, Santo Niño pa daw to. Ayan, linaw ng tubig nila oh. Sana all. <laughs> Saan yung kubo-kubo? Saan yung kubo-kubo banda?
Doon po sa baba pa.
Ah, ba, malayo pa? Ah, malapit na. Linaw oh. Linaw po. Bagong bayan na po ba ito, te?
Hindi.
Napsan pa? Santo Niño? Ah. Yan guys, Santo Niño pa daw to. Ayan, linaw ng tubig nila oh. Sana all. <laughs>